At dahil isa sa cravings ko ang adobong isaw or barbecue isaw, ito nga ay lumang video na nung panahon pa na nagluluto-luto ako. Bali, pinakuluan ko na yung isaw dyan, saka ko naman hinugas-hugasan, tapos nilagyan ko ng ketchup. Ayun nga, nung panahon nagluluto-luto pa ako ay isa yan sa menu ko, yung barbecue isaw. Saka ko naman nilagyan ng paminta at toyo. Pero hindi yun yung toyo ko. Dati kasi ay 8 years kong ginagawa yung pagluluto-luto kasi meron akong maliit na tapsilugan. At ayan nga, nilagyan ko na siya ng brown sugar. Tapos, naglalagay nga pala ako ng Magic Sarap para masarap. Charis.
Wow.
Tapos, ayan pa, may bawang, tapos kalamansi. Saka naman, imimix-mix nyo na yan hanggang sa magsama-sama na yung mga ingredients na nilagay nyo. Tapos, ibababad nyo lang yan ng mga 200 million years. Charis. So, ayan na nga, isa yan sa mga menu ko sa tapsilugan ko noon. At yan ay barbecue isaw. Pero hindi ko nga siya nilalagay sa stick. Bali, pagkaluto niyan ay sinaserve ko na siya with rice. Tapos, kasama na yung sauce niya. Kaya naman, ayan yung barbecue isaw with rice. Yee! At yun nga, namimiss ko lang talaga ang pagluluto-luto kasi napakagaan para sa akin yung pagluluto-luto. Tapos, magaan rin pag nakikita mo yung mga customer mo na nasisiyahan sa luto mo.